Unang video ko sa tinatambayan ko guys ngayong year twenty twenty-five. Ayan, kaibigan natin nagtitinda pa rin. Titinda ng seafoods. May mamang sorbetero pa rin na ganyan dito sa amin guys, oh. Wala, nagtitinda ng prutas guys. Yung paninda ng kaibigan natin, si J B. Oh, yan. Dami sa loob.
Nene, wait lang, teka. Bating mo na? Quality na yun sa Sir? Three thirty, sir.
Titinda ng pizza guys.
Trenta! Trenta! <laughs>
Caltex Gasoline Station.
Kasi pabulsa sa cellphone ko.
Nag-i-slice yung kaibigan natin.
Ay, shit po.
Nag-i-slice ng tanggigi.
Tanga. Tang, tang,
Ha? Tanggigi raw guys. Oh. <laughs> Ah, tapos dito may lechonan. May chicken joy. I-slice yung kaibigan natin. Ayan. Yan na, yung na-slice niya. At
Parasa na kita? Ah?
ha?
Ang parasa na?
yan yung tanggigi guys. Tanggigi? Tanggigi?
Suminublek.
Tanggigi?
Tanggigi.
Tanggigi raw guys. Ito yun guys oh.
Kumain ka pa. Baka nabatin nila babo maglaw.
Yan yun. Yung mahabang nguso.
Baka nabatin na nila babo.
Tanggigi, Boslogan. Yan. Ito yung tanggigi. Yung in-slice ng kaibigan natin.
Mama, mama, Sa plaza, yung tawag kinikwaan. Jollibee.
Um,
Lawak na niya. Ano na sila?
ah, bihira ang tao ngayon guys. Will John's Burger. Caltex Fairway. Bihira ang tao ngayon guys.
Ay, ano, kapag in, in, ruman na nila yung deleted, tayo na nayakap na tayo. Kan ah! Saan? Nagdapat check up pa yan. Bago,
Lady Riders guys, oh. Naka big bike.
Sila pumatang Dedi dedi man na tapos jay.
Ayan, Lady Rider, naka big bike guys.
Dua tiga tangan niya. Ika nga rin kita. Basta di dedi dedi kinja yung yung bilog-bilog na candy.
Dami na rin na motor dito guys.
Di ada yung kalog na kasjay. Oh, ang gatangan ko ya. Dua ay talo ay upat niya.
Service ng mga tiga rito sa amin.
Ika nga rin kita. Upat sa baling kulay na. Naika nga rin. Upat niya. Upat, dua nga sa Kulay pink, orange, blue.
Hindi na lang guys. And thanks for watching. Ito lang naman ang ano ngayon dito. Siyempre, marami nang naggagas sa Caltex Station. And please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Ito ang Bangued, uh, Barikir Top Street. Zone five, Bangued, Abra. Uh, please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Ito ang inyong Tito. Eh, Tito Jun M T V. And thanks for watching guys.
Ingamot din, amo na. Kanya akong musto na wala nga rutin.
Uh, sa aking tambayan, year twenty twenty-five. Ito ang kaganapan ngayon.
Oy, sukan.
Unang taon. Ah, unang vlog ko dito sa tambayan ko.
Udah, bente.
Ah, tinatambayan ko sa year twenty twenty-five.
Bente, puro na.
And thanks for watching guys.